Hi guys, ito nga pala yung first international flight ko. Flight namin from P H to Narita, Japan. Then this flight naman from Narita Airport to Vancouver. Ito yung time na paland na kami. Medyo matagal ang landing kasi makikita nyo dito medyo maulap. At nung time nga na to, winter sa Vancouver. This time naman, we're inside the clouds na. Medyo madilim, wala tayong makita. At sa pagkakaalala ko, hindi maganda ang weather sa Vancouver nung time na to. Mapapansin nyo nga, sobrang ingay ng engine ng airplane kasi nga, sobrang turbulence. At syempre, after ng mahabang oras, pababa na rin tayo. Medyo nakakatakot nga to kasi sa sobrang kapal ng ulap, up and down ang plane. Pero dahil malakas tayo kay Lord, hindi niya tayo pinabayaan all throughout ng ating biyahe. At eto nga, kung mapapansin nyo, may mapapansin na tayo pa konti-konting sumisilip sa ulap na tubig. Ayan, medyo clear na ang katubigan. Paland na tayo. Medyo nakat nga ang aking pag-video dito kasi nung land namin, medyo na-excite ako kasi iniisip ko sobrang lamig. Hanggang dito na lang. Salamat!